So, hi mga kamoma for today's video. So, magjo-jogging kami. So, mag-exercise kami ngayong hapon. Hapon na kami makapag-exercise. So, itry natin kay basin makatulog na di ay ko, no? Pero, at the same time, bibili muna ako ng melatonin. So, itry na ko. Kasi nag-try na ako ng Sleep Well before. Wala dyan siya effect na ko. So, itry na naman natin yung iba na sinuggest nyo sa akin. Uy, tanawan nato kung effective kay sobra na talaga kasi weak. So, dalawang oras lang yung tulog ko from, nakakatulog ako around five A M to seven A M. So, dalawang oras lang yung tulog ko. Kahit anong gawin ko. Tapos, say, bisag naligo na ko sa Efficascent in town. Mao na gihapon. Sila yung kasama ko. Saan si Kuya? Wala. Asa na sila?
So, yun nga, nag-check kami dito sa Watsons Veranza. So, wala silang stock ng melatonin na sinuggest nyo sa akin. Kaya nag-direct na ako dito sa K C C para mag-check nitong sapatos ni Bunso dahil nga sira yung shoes ni Bunso. Buti na lang mga kamoma, nakahanap ang moma nyo ng mumurahin na sapatos para kay Bunso pang soccer niya. So, ganun din naman, masisira din naman, ano. Kaya ang importante, meron muna siyang magagamit. So, ayan, nakabili na nga kami. Tapos sabi ko baka pwede magsumba na lang kami dito mga kamoma since hindi naman kami nakapag-jogging. Baka pwede dito na lang kami mag-exercise. So instead na mag-jogging-jogging kami, kay murag dili na gyud mi maka-jogging diring dapita. Kaya try ko na talaga mag-exercise mga kamoma kay parang makasleep na jud ko ba no, kasi two hours lang talaga yung tulog ko every five A M and until seven A M in the morning. Pero thankful na rin ako no kay nakasleep din kahit papaano.
So, ayan, dahil nga walang stocks ng melatonin doon sa Watsons na sinuggest nyo sa akin dahil sobrang mabenta nga iyon mga kamoma. So, dito na naman kami sa S M maghanap. Feeling ko hindi na kami makakapag-jogging kasi yung mata ko parang mahuhulog. Yung utak ko hindi na nagpa-function. Time, time na, time na. Bilisan nyo na. Dito na kayo mag-jogging. Pwede kayo mag-ikot-ikot sa S M. Hmm? Gusto nyo? Para hindi sayang yung pagpunta nyo dito. Jogging na ako.
Grabe yung eyes ko dito ba, para na talaga ako ma-black out. Ang hirap ng walang tulog.
So, finally, nakabili ako pero ibang brand siya mga kamoma na gummies. So, ibang brand siya na gummies na pampatulog. I don't know kung sino nakapag-try nito. So, sa Watsons ako bumili and eto. So, eto yung binili ko kasi meron siyang uh, meron kasi siyang ano, food supplement. So, ayan. Kay malay mo diay no, mobalik atong ano ba, appetite. So, ayan, naa siya'y one point six milligram na melatonin. So, hoping mag-effect kay grabe, yung ulo ko ba, lutang na gyud kaayo ko. So, ayan, di na kami nakapag-jogging. Pero, kinsa man nakatry ani nga brand kasi yung gi-refer ninyo sa kuha is out of stock siya. So, kaya ito yung binili ko, no. So, naalang siya sa four hundred. Ah, magkano ba ang price nito? Tapos, bumili na rin ako ulit ng Benadryl. So, magkano ang price nito? Asan ang resibo nito na nawala? Basta naalang siya sa four hundred plus. So, akala ko nga mahal siya kaayo. So, na, ang naa sa kong isip is one thousand plus. Pero mura na jud kong malipong in tawon. Uy, labad na jud kay akong ulo. So, yun lang. Uwi na kami. So, hindi na kami makapag-jogging kasi madilim na. So, enough na yung lakad-lakad namin. Oh. Ayan na. Oh. Okay. So, hanggang dito na.